Mahirap po kasi minsan kapag iwan mo yung pamilya mo, minsan mahuli ng DSWD. Naantok na kami pareho. Anak din namin, pagod na.
Biyayang Bigas on Wheels.
So mga friends, nandito po tayo sa Home of Mercy sa Pasay. Meron po tayong dalawa dito, recipient ng Biyayang Bigas, nagpa-medical and dental. Mga kapatid, anong pangalan mo ate?
Ako po si Raquel.
Ikaw si Kayo ay mag-asawa, tama?
Eric po.
Opo.
At meron kayong isang anak. Yung anak niyo yung kanina pa paikot-ikot dito.
<laughs> Kaya nga po.
<laughs> So, saan kayo galing? Laking Maynila ba kayo? O
Ano po, ako po, talagang laking Maynila po ako. Yung bahay po kasi na tinitirahan namin, hindi po talaga sa amin.
Oo.
Bali po, mayroon po akong magulang. Siya po talaga yung nasa street. Tapos, ano, namatay na po siya mga 2 taon na ho.
Okay.
Tapos, nung mga 10 years old po ako, namatay na po yung lolo at lola ko. Kaya binawi na po sa amin yung bahay.
Ah, so okay.
Kaya napunta po ako sa tatay ko, sa street lang po siya.
So wala talaga kayong tirahan na permanent.
Wala.
So kung saan-saan na <laughs> talaga. Ikaw, Brother Eric, ano naman ang storya ng buhay mo?
Ako po, lumaki po ako sa Antipolo Rizal. Hindi po ako nakapag-aral ng matino, na barkada.
Hindi ka. Ah, nag-aaral ka sana, kaso hindi mo natapos.
Pinauwi po ako ng tita ko sa Tondo.
Sa Tondo.
Tapos para punta ko po yung nanay ko. Yun, pinunta ko po yung nanay ko kasi may sakit na rin yung hika niya.
Okay. At nabanggit mo nga, nasa Missionaries of Charity yung nanay mo.
Opo, sa ngayon po nandun na po siya ngayon.
Nandun na siya, inaalagaan na siya doon. Ilang taon na yung nanay mo ba?
Opo, ng mga madre. 45 po.
Medyo bata pa, ha?
Bata pa.
Oo, pero may hika.
May tama na rin.
Kaya lang malakas na yung ano niya eh.
Ah, yung ano,
Nasama ko rin po siya doon kasi operado na po ako eh.
operada ka.
Opo, operada. Dito yung nanganak po ako, dito nagkasis ako sa left ovary ko na ako.
Nagkaroon ka ng cyst. So kayong dalawa, kasama itong anak nyo, wala talaga kayong tirahan. So,
Wala po. Ang hirap nga po, sir, tulad ngayon nag-uulan eh.
oo nga, totoo.
Ang hirap po kasi hanap pa kami ng pagkain.
So, palaboy-laboy lang kayo sa may Tayuman ba? Tama ako? Tapos, ang pinagkakitaan nyo, yung pangangalakal.
Mga lakad na. Hindi rin mapangalan. Pag umuulan, alangan naman po sumugod sa ulan.
Oo.
At least po pag may sidecar, lalagyan lang ng bubong.
Ito mga friends, ang parang hinihiling nila, no, magkakaroon sila ng sidecar.
Aside.
Kasi nga sa pangangalakal, kailangan nila yung sidecar. Pero ang sa akin naman, wala ba kayong ibang parang, kunyari, gusto nyo pumunta sa province o sa Antipolo o para maging mas maayos yung buhay nyo bukod sa pangangalakal?
Wala akong mauwian eh. Ewan ko po sa kanya. Kasi ako wala na akong mauwian eh. Kaya hindi.
Wala ka na mauwian. Ikaw, kapatid,
Ganun na rin po, parang sarili ko na lang po.
sarili na lang. So yun, so kung kahit pa paano matutulungan natin kayo sa pamamagitan ng kung makapag ano tayo ng sidecar para sa inyong pangangalakal, makakaikot kayo. Kaya lang hindi pa rin sa solusyon eh. Ibig ko sabihin,
Di okay naman na po. Basta kahit paano mairaos namin yung araw-araw na.
at least magkakasama kayo sa hirap at sa ginawa, literally.
<laughs>
<laughs>
Mahirap po kasi minsan kapag iwan mo yung pamilya mo, minsan mahuli ng DSWD.
Ah, sa DSWD.
Oo. Ano ba ginagawa ng mga taga-DSWD?
Wala po, i-rescue lang kayo, doon kayo sa kanila.
May rescue kayo. May pagkain, makakaligo kayo, may CR, may ano kayo.
Oh, pwede din po.
Ba't ayaw nyo doon?
Pero kailangan kasi mahuhuli kayo. Hindi pwedeng sumurrender. Gusto nga namin sa ngayon sumurrender, sir eh.
Ah, gusto nyo rin sana sa DSWD?
Kaya lang hindi kami hinuhuli. Baliktad nga pag gusto niyo po magpahuli, hindi kayo hinuhuli.
So, anong paraan para mahuli?
Wala, magpakalat-kalat ka lang dyan.
Pag nadaanan lang.
<laughs>
<laughs> So, pakalat-kalat. Ang problema, hindi pa kayo natetsempuhan ng DSWD. So, mga kapatid, baka merong mga ano dyan, oh, mga nag-work sa DSWD, baka pwede natin silang tulungan.
Kapag naman po,
So, payag naman pala kayo na alagaan kayo ng DSWD.
opo. Kasi lalo nag-uulan, ang hirap po talaga.
Lalong-lalo na yung anak nyo. Oo.
Ang hirap po talaga, sir. Nag-uulan, wala kami matulugan. Minsan, antok na antok na kami pareho. Anak din namin, pagod na. Bot-bot namin sa ulanan.
Oo.
Hindi naman lahat.
At saka siyempre, mahalagang bagay yun eh. Meron kayong palikuran, meron makakaligo kayo, bukod sa, di ba? Eka, matanong ko nga, kayo ba'y nananalangin sa Panginoon?
Opo, madalas po kami magdasal.
Oo.
Madalas kami mag-attend ng mga ganito para po makapag-pray kami, mapalapit kami sa Panginoon.
Ah, okay, okay. Oo, kasi wala eh, wala naman tayo ibang lalapitan kundi ang Diyos, di ba?
Ah, po.
So, patuloy lang tayo manalangin at ayun nga, kahit paano, sana nga maraming nakakapanood sa atin, tulungan tayo dito sa ating misyon na mabigyan ng magandang kabuhayan itong mga kapatid natin, no?
Okay naman na po sa amin kahit ganito lang yung buhay namin, basta yung mairaos namin yung araw-araw namin.
<laughs> Mairaos lang yung araw-araw.
Ang hirap na talaga, sir, yung
So, bibigyan namin kayo ng ano. So, ito po mga friends, bibigyan po natin sila ng biyayang bigas, no, na kahit pa paano makakatulong sa inyo. Ayan.
Sige po.
Salamat po.
10 kilos na lahat yan. Kayang-kaya nyo na bang ano yan? Makakaraos. So, yun. So, magpasalamat tayo sa Panginoon. Ulam.
Maraming maraming salamat po sa Panginoon
Sige po.
Yes.
at sa bumubuo po ng Home of Mercy. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan. Thank you.
God bless you po.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.